What we focus on grows. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako si Pau at ating pag-usapan ito dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, napakaraming umaagaw ng ating atensyon. Buksan mo pa lang ang cellphone mo, <laughs> mauubos ang ating oras sa pagsaswipe. Big- binibigyan kasi natin ng atensyon ang mga bagay na either para sa atin ay nakakaaliw, tayo ay sumasang-ayon o di kaya'y salungat sa ating paniniwala. At dahil binibigyan natin ito ng kaukulang panahon, it shapes the way we are thinking and our, when the things that we believe in. Kung ito ay katotohanan, mainam. <laughs> Kung ito naman ay fake news, eh, lagot. Ang resulta, nagkakaroon tayo ng mga biases. Biases na maaring makabuti o makasama sa ating paniniwala at pananaw. Ganito rin ang nangyari sa mabuting balita sa araw na ito na galing sa panulat ni Luke eleven twenty-nine to thirty-two na mariing ipinakita ni Jesus sa kanyang mga kausap na ang kanyang pamumuhay ay isang patunay kung sino siya. Na siya ang Mesiyas at anak ng Diyos na matagal na nilang hinihintay. Dahil ang idea kasi ng mga Saduceo at Pariseo, ang Mesiyas na parating ay isang military leader. Sadly, they missed the opportunity to love and worship Him. Ganon din naman tayo mga kapatid. Dahil sa ating mga personal biases, marami tayong mga namimiss na pagkakataon upang maging mabuting kontribusyon sa ibang tao. Ang dasal ko lang, mas maging bukas ang ating isip at mas makinig sa mga nangyayari sa ating paligid. Baka nagsasalita na ang Diyos sa atin, hindi lang natin napapansin dahil we are so focused on the things that are not as important as it may seem. Kung kayo po ay na-bless itong payak na reflection na to, please like, share, subscribe Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pau na nagsasabing, open your eyes, open your mind, listen to God so we can have a better understanding of the world. Do share it with others dahil tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless.